Pag-uusapan natin ang mga sneakers na patok ngayon at mabenta sa market na pwedeng pang resell. Yung mga kumikita na sapatos ngayon na pang resell sa market. Number one, mga Travis Scott. Yung mga ganyang sapatos ay sobrang mabenta ngayon. Talagang nagkakaubusan yung mga ganyan. Kahit anong collaboration ng Travis Scott, yan po, talagang patok ngayon ang mga sapatos ng Travis Scott.
Magsapatos ka.
Dapat alam mo rin sa mga Jordans ang mga mabibenta. Kagaya ng mga Hot First, nabibihira mo na lang makita sa mga nagbebenta ng sapatos ngayon. At dapat alam mo rin yung mga Dunk Low na may mga colorway na hindi bumibenta. Kaya piliin lang din ang mga Dunk Low para ibenta. At yung mga Jordan one Low, maraming colorway ang Jordan one Low. Kaya kayo na ang bahalang pumili sa mga colorway na yan kung saan ang mas magugustuhan ng mga mahihilig sa sapatos. Kaya dapat alam mo ang mga colorway ng mga Jordan one Low dahil napakarami niyan kung ikaw ay magsisimula. Dahil sa sneakers napakaraming pagpipilian. Kaya piliin mo lang kung saan ka bibenta, kung saan mabilis i-market, kung saan mabilis mong mabawi ang iyong puhunan sa mga sapatos na iyong ibebenta. Lagi ka rin magsubaybay sa mga nagre-release ng sapatos sa mga iba't ibang apps, iba't ibang store. Dapat updated, dapat updated ka para ikaw ay magkaroon ng mga idea kung ano yung mga lalabas na bebenta at iyong mariresell. Sa katunayan ngayon, ang ginagawa ko lang ay mag, nagpapa-pre-order ako para hindi na muna madagdagan yung ating mga stocks dyan habang hindi pa nakukuha. Kaya nagpapa-pre-order lang muna tayo. At minsan sumasali rin ako ng mga draw, pero sa kasamaang palad hindi pa tayo siniswerte sa mga draw na ating sinasali. Pero lagi pa rin akong nag-aabang para maka-entry sa draw ng mga bagong sneakers. Kaya kung ikaw ay nagpaplanong mag-umpisa mag-resell, dapat matutunan yung mga sapatos na gumagalaw sa market. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating sa aking YouTube channel, Manuel T V, paki-subscribe na lang po at huwag niyong kalimutang i-share yung ating mga video. At tulungan niyo akong lumaki yung aking Facebook page. Paki-follow niyo ako sa The Goods. Hi guys, unboxing natin ngayon ang dumating na package para sa ating ipapa-order. Kakarating lang nito ngayon kaya mainit-init pa.
Dalawang pair ang i-unboxing natin ngayon. Isang Air Force One at saka Kevin Durant K D seventeen. Unahin natin yung kay Kevin Durant K D seventeen mga kaibigan, size nine point five. Sa may gusto na ito, P M nyo lang ako sa The Goods, sa aking Facebook, sa aking Facebook account, Manuel Junior Ombrog. Wala pang, wala pang nagmamay-ari na ito, size nine point five. P M nyo lang, P M nyo lang ako sa may gusto na ito. P M nyo lang ako sa may gusto na ito at pag-usapan natin ang presyo. Ito na oh. Sheesh! Panalo na naman sa kulay. Panalo na naman sa kulay ito oh. Wow. Maganda to mga kaibigan. Oh. Mga sapatos talaga ngayon napakagaan. Yung mga nausong panglaro ngayon, napakagaang na. Hindi kagaya ng mga nakaraan, ng mga dati. Smell check. Hmm. Bango. You know, may K D siya rito. Tapos pangalan ni Kevin Durant. Ito. Easy. Tapos may ano rito, K D seventeen na nakalagay sa outsole niya. Tapos I C sole na rin siya. Oh. Check natin yung kapares. Hmm. Smell check. Uh. Ganun talaga pagbago. Walang nagbabago, walang pagbabago. Size check. nine point five. Parang kinuha siya sa style ng Air Max. Pansin nyo, 'di ba? Parang Air Max siya yung style niya. Next pair. Next unboxing natin yung pina-order ni Madam, women size seven point five, size six sa lalaki. Air Force One zero seven. Ang kulay nito ay Burley Grape Sail Bolt Black. Check natin. Q C Pass. Woo! Nice!
Nice! Oh. Smell check. Hmm. Size check, seven point five. Woo! Yung kabila. Smell check. Hmm, size check. seven point five. Sa may gusto nito, P M nyo lang ako. Pwede tayo mag-order ulit para sa inyo. Air Force One. Pag-usapan natin ang presyo kung gusto mo to. Alright. Follow nyo ako sa aking Facebook page, The Goods. At huwag nyo kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel, Manwell T V. At syempre, bisitahin nyo rin yung aking Facebook account, Manuel Junior Ombrog. Doon natin pinupost ang ating mga pinapa-pre-order na mga sapatos dito sa Yellowknife, Canada. So kung ano man ang gusto nyo, P M nyo lang ako, hanapin natin yan, pag-uta-, pag-usapan natin ang presyo para mag close deal. Tapos may sapatos na kayo galing sa The Goods. Alright, maraming salamat sa mga nanonood. Kung umabot ka sa video na to, ay thumbs up ako para sa'yo. At huwag niyong kalimutan na i-like and share ang ating mga video. Yun lang para sa video na to. Peace! Huwag niyong kalimutan magsapatos.